So yung mga kawisik, for today's video, magpapalit ako ng ilaw. Magpapalit ako ng ilaw dito. Papalitan ko yung headlight. Kasi naka-ano lang to, naka-halogen. Papalitan ko siya ng LED. So yan ang papalit ko mga kawisik. Palitan natin yung stock na ilaw ng ating si Red. So ang pagpalit nito mga kawisik ay ganito. Yan. Yan o. Bali, nakikita ba? Ito, yan. Ito mga kawisik, yung lock ng ilaw, bali tatanggalin lang yan. Tatanggalin mo yan. So mamaya, papakita ko mga kawisik ha.
No?
So, ayun na mga kawisik, no. Bali, natanggal ko na yung lock niya, yan. Bali, yan pong lock niya mga kawisik. Tatanggalin mo lang. So, ayan siya. Oh, mga baby, H4. Bali, H4 yan eh. So, ayun. Yan. Tapos ito naman ngayon, susunod to. Yan, yung guma na yan, oh. Ito. Ito yung guma na yan, tatanggalin din yan mga kawisik. Para ma-access niyo yung bulb sa loob. Pakita ko sa inyo mamaya. So, ito. Yan mga kawisik, pati natanggal ko na. Bali, ito, hihilain nyo lang dito. Yung iba kasi walang hilaan na ganito mga kawisik, pero yung sa akin kay Red, may hilaan siya na ganyan. So, di mahirap tanggalin yan. Hilain mo lang. So, ma-access mo na yung ano. Ito. Yan, yung ano niya mga kawisik yan. Tapos, may lock pa yan mga kawisik yun, oh. May lock pa siya. Bali, pupush nyo lang yan eh. Kita ba? So, yan oh. Dito banda yan oh. Lock yan, may lock. Dalawa yan dito. Magkabalaan. Bali, pupush nyo lang yan para matanggal yung ano, yung bulb. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya kawisik pag natanggal ko. So, ayan mga kawisik, natanggal ko na yung lock yan oh. Sinasabi ko sa yung lock. So, yan. Ito. Bali, nakaganyan yan. Nakaganyan. Tapos, push mo lang yan. So, magla-unlock na yan. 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 Tapos ngayon, huhugutin na natin yung bulb. Huhugutin ko lang mga kawisik. Ayan. So, yan. Diba? Yan na siya mga kawisik. Oh, halogen pa.
So yan siya. Ang ating stock. Ito yung ating stock.
Parehas.
So sa kabila kawisik, doon sa kabila. So kung ano yung process natin doon sa pagtanggal at sa pagkabit, ganun din doon sa kabila ang process ng mga kawisik yan. So dito naman, abot naman dito sa ipapalit natin mga kawisik. Yan no, yan. Bali, nakaano kasi yan mga kawisik. Bali nakaganito kasi yan. Uy, sana. Bali nakapasok kasi yan ganito mga kawisik yan. Yan. Bali nakapasok po siyang ganyan. So ipipihitin mo lang yan kasi may lock yan dito yan oh. Dito. Yan, yan, may lock yan eh. Pipihitin mo lang ng pag ganon, saka hilain mo siya ng pag ganyan. So, bali ito yung ilalagay natin doon mga kawisik dito. Diyan. Yan. Bali ito kasi yung mga kawisik. Yan, oh, di ba? Yan, mayroon siyang ganito. So yan ito, bali ito yung lalagay natin doon ngayon. So yan mga kawisik, lalagay ko lang ha.
Oh, parehas.
Yan mga kawisik ha. Bali ito, ganito ang forma niya pag lagay niyo doon sa ilalim dito. So nakaganyan siya.
Parehas.
Bali nasa taas itong isa na to, siyang dalawa nasa baba. Tapos nakalabas yan ito.
네. 네.
Bali yung plane niya sa loob. So ganyan paglagay ang mga kawisik.
Ba't light yan? Light.
So, ayan na sa mga kawisik ano. Bali, nilagay ko na yung ano niya, yung, ano sabi yun? Yung lock niya, yan. So tapos ngayon, itong lock na ito mga kawisik, yung ganito. So iipit nyo lang din yan. Ipupush nyo lang din. Ganun. So maglalak yan. Ayan mga kawisik. Tapos yan, ganito na itsura niya mga kawisik yan. Bali, papasok nyo lang dyan sa guma na yan. Itong ipapalit na ano, LED ito mga kawisik eh. Yan. Papasok yung ganyan. Para tapos pasok doon, di ba? Ganyan sa mga kawisik. Paglagay. Pagpapalit ng ilaw sa, ano to eh, Mirage G4. Yan mga kawisik.
C.
So, ayan na nga mga kawisik, ano. Bali na ikabit ko na. Yan. Bali, ito nga pala yung wire niya mga kawisik. Yan. Yan. Saksak mo lang dyan. So, yan ang magiging itsura niya mga kawisik. Yan. Naglock na yan eh. Naglock. So, yan.
Yan ang itsura niya mga kawisik. Yun. So, yan lang mga kawisik kung paano yung pagtanggal at pagkabit natin dito. So, ganun din ang magiging ano niya, process niya dito sa kabilang side. So, ganyan lang din. So, ganun lang kawisik, no? Kung paano magpalit ng headlight sa ating sasakyan, Mirage G4. Halogen to LED. So, bali ito yung ano niya mga kawisik, yung ito na ang aking ano, pinalit na LED dun sa aking bulb. So, susunod kong palitan kawisik yung ano, yung park light. Gawin ko rin siyang LED mga kawisik. Sa ngayon, ito muna ang headlight niya. Next naman yung ano, park light. Yun mga kawisik. Yan ang ating tutorial sa pagkabit at pagpalit ng headlight sa ating mga sasakyan. Yan. Stock to LED light. Yan, mga kawisik na. So, yun lang mga kawisik, hanggang sa muli. Salamat sa pagdating sa ating sa dulo ng ating video. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Done na.
Good evening. Yan mga kabisig, good evening. Bali, yan nga pala yung ilaw ng LED natin na pinalit natin dun sa stock ng ating si Red sa Mirage G4. Yan po ang ilaw niya sa game mga kawisik. Okay rin, maliwanag din siya mga kawisik ko. Kumpara dun sa stock niya na halogen. Mas maliwanag kasi LED na siya. So yan ang ilaw ng ating LED light, headlight ng ating Mirage G4 mga kawisik na ipinalit. So yan, papatayin ko mga kawisik ha. So, yan ang ilaw niya mga kawisik. Maliwanag na siya mga kawisik kumpara doon sa stock. Yan, maliwanag, kuha. So yan mga kawisik, yung ilaw na pinalit natin na LED light sa stock ng ating Mirage G4. So ganyan ang kaliwanag niya sa gabi mga kawisik. So sulit na rin. So yan mga kawisik, hanggang dyan na lang. Bye-bye!
Chiyang!